Batanes of the East ay isa sa pinagmamalaki ng Dingalan Aurora. Tinawag siyang Batanes of the East dahil sa pagkakahalintulad ng landscape nito sa Batanes. Hindi maipagkakaila ang napakagandang overlooking view sa taas ng summit. Pero bago ma-achieve ang lugar na ito ay meron kayong konting hirap na mararanasan. Kaya samahan niyo ako at libutin natin ang Batanes of the East. nine A M ay nasa Dingalan Feeder Port na kami and two P M pa yung check-in namin sa transient. Dahil nga sa maaga kami ay uunahin na namin yung activity ng island hopping. Dito sa feeder port ay kailangan na magbayad ng kung ano-ano. Bayad sa bangka, bayad sa insurance, bayad sa tour guide, and bayad sa environmental fee. twenty pesos lang yung parking sa motor pero paunahan kapag nagkaubusan hanap ka na lang. May mga nagpaparent din para sa parking ng four wheels. one two yung bayad sa bangka. Good for ten pax pero pag kulang kayo pwede naman kayo maghanap ng mga kasama nyo. five hundred naman para sa bayad ng tour guide. Sampu din kayo maghahati-hati. Yung sa insurance tsaka yung environmental fee nakalimutan ko na. fifteen to twenty minutes yung travel para makarating dito sa tinatawag nilang White Beach. Kung gusto nyong maligo sa dagat ay dito pa lang ay maligo na kayo bago bumalik ng kabilang isla dahil dito sa isla na to ay napakaganda ng tubig. Sasabi kong maganda dahil kung ikukumpara sa lugar na nabook namin ay medyo mabato. Para naman makarating sa summit ay kailangan nating maglakad ng twenty to thirty minutes.
Shout out.
Timing na timing yung punta namin dahil umulan kagabi at madulas ang daan.
Sabay daw siya.
Madudulas ka pa rin kasi yung paa mo hindi mo hinugasan.
Ayun o, patag na yan, oh.
Lapit na. Hmm, kakaumpisa pa nga lang nila eh.
Kakasimula lang nila.
Ay, madulas to.
Oo, mag-ingat ka.
Ilang beses na rin naman akong nakaakyat ng bundok at masasabi kong madali lang naman ito.
Buti pa hindi sumama si Cheska, no?
Sadyang kakaulan lang talaga at madulas ang daan.
Ito si tour guide. <laughs> Alalayan niyo yung tour guide. <laughs>
Kuya, ikaw ata kailangan ko alalayan.
Tour guide natin.
Tour guide po yun. Basta nakakulay gray po, tour guide po yun.
Kaya may ahas dito, no?
Meron sir.
Meron.
Kaso nga lang sir, ngayon po, dahil kasi dinadaanan po yan ng
Ah,
Nabubulabog sila, no?
nabubulabog na sila sir.
bubulabog.
So, pwede tayo tumawid
Hanggang
Tama, tama, tama.
mamaya.
ano oras pala pwede rito umakyat? Hanggang ano oras?
Hanggang ah, alas tres sir, cut off sila ng alas tres.
Alas tres lang.
Tapos hanggang alas singko dapat nakalabas na kayo,
Ah, oo.
Naka,
papunta,
Makababa na, oo.
nakababa na kayo. Bawal mag-overnight sa taas.
papunta na kayo ng bawal sir. Sa baba pwede sir.
Ano yun?
Pwede mag-overnight basta hindi gabi, no?
<laughs> Ano yun sir?
At dahil nga sa madulas yung daan, yung pangakong thirty minutes ng ating tour guide ay inabot na ng forty-five minutes.
Gigil na gigil si thirty, babagal nyo daw eh. Shout out! Ay, ay!
Joke lang. Ay, lalaki ako, kuya.
Patagal nga ng patagal ay paputik na ng paputik ang aming dinadaanan. Nang medyo malapit na nga kami sa summit ay lalo pa kaming na-excite. Makikita na namin yung lugar na tanging nakikita lang namin sa Facebook.
Minutes.
Wow!
Mas maganda po sa taas.
Pero ang ganda.
Grabe!
Grabe.
Nice view! Thank you, Lord!
Napawi lahat ng pagod at uhaw dahil sa napakagandang tanawin na aming natatanaw. Ito yung klase ng reward na masarap abutin.